Nanindigan ang isang House Prosecution Team member na maaari pa ring magsimula na ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte kahit na walang regular na sesyon ang Kongreso. Para magbigay pa ng iba pang mga update, nasa linya ng telepono si Earl Tobias. Earl?
Yes, Princess, opisyal na ngang natanggap ng Office of the Vice President ang kopya ng naifile na mosyon ng House Impeachment Prosecutors kung saan iminumungkahi kay Senate President Francis Chiz Escudero na hainan na ng writ of summons si Vice President Sara Duterte. Princess,
Nakapaloob dyan ang pagbibigay sa bise ng 10 non-extendable days alinsunod sa impeachment rules para formal nang sagutin ng bise ang mga kinaharap niyang articles of impeachment. Kasunod niyan, umaasa raw si House Impeachment Prosecutor Gerville Luistro na maaprubahan ito at mag-convene na rin sana ang Senado bilang isang impeachment court.
While they maintain the position na kailangan ang session for them to be able to convene, we maintain otherwise. Kasi ang amin pong position, we don't need session to be able to convene an impeachment court because impeachment is entirely different from legislative function.
Sabi naman ni Luistro, tuloy-tuloy lang ang paghahanda ng House Prosecution Team at nakakasama na rin nila ang ilang private prosecutors na boluntaryong tutulong sa paglilitis. Sa Article 2 ng impeachment case naman daw, na-assign si Luistro kung saan tatalakayin ang umanong korupsyon ng bise sa OVP at DepEd Confidential Funds.
Merong pailan-ilan na tumutulong na, but we have not finalized yet the number and the names of the private prosecutors who will really be joining the prosecution team. So ang preparation na ay sama-sama yung nasa Article 1, tapos one group din yung nasa Article 2, another group yung nasa Article 3, so on and so forth.
Princess, dagdag naman ni Luistro, sana samantalahin ng bise ang due process na ibinibigay sa kanya ng napipintong impeachment trial. Di tulad ng mga ginawa nitong pagliban noong iniimbestigahan sa Kamara ang OVP at DepEd Confidential Funds. Yan muna ang aking balita mula dito sa Kamara. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias, nag-uulat ng live mula sa Kamara.